Hi guys! Laro namin to dati. Plastic balloon. Piso isa. Tingnan mo, ganyan oh. Ganyan ang kulit.
Ganda yan ah.
Sip sip-sipin natin.
Ay, uhog sipsipin.
Kasi, parang makuha natin lahat ang laman. Ito lang piso na. Dati la. Mura lang talaga to, guys.
Ganyan kalaki.
Dilaan, dilapan nato, no? <laughs> Dilaan natin. Kapag laro ba kayo nito, guys? Bilog-bilogin.
Hala, pinutok.
Ayun, bulahin na natin.
Akin to ah.
Ito na, guys.
Akin to ah.
Yay!
Yee!
Oh, ito yung oh, ito ang bagay sa'yo. Mm. Ah.
Akin to.
Uy, guys, saan dito?
Mm.
Pa yung antena pa.
Uy, <laughs> ano nangyari dito?
Ibigay mo raw.
ah.
Asan yung butas? Ala, no? Ano kaya dito nangyari?
Wala, ibigay mo daw sa kanya.
Yung, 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 ayun na.
Kaya ano na lang
Wala na.
Yan na yun.
Ito kay sa akin.
Yun na yun.
Wala na ang piso. Ganito na lang ang piso natin, guys.
Sayo, sayo, sayo.
Kaya ano na lang.
Den, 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 den.
Bye-bye, guys.
Den, den.